Yan po. Oh. Maigi rin po ari. Aba, ay talaga po sa totoo ako'y inaatikha ko ito. Unang-una po, may ano ito. Kumbaga mapapagpirahan po ba? Ayan po, tayo po ay diretso na po, kumbaga ay tayo po ay diretso din sa labak. Oho. Titingin po tayo na maaari at bukas na po uli ari ay. Yan, bago po tayo umuwi. Unang-una, naniningin tayo dito ng kangkong. Ah, kangkong bagang pako. Oh, kung anong gulay. Yun pa, may isa pa. Oh. Niyog. Hagis sa kasamahan. Ya. Pako po uli ang ating lulusungin din eh. Tayo po nasa area number 3. Medyo maliit ngayon. Hugas na tayong kamay. Hindi po tubig. Excuse po. Tara po, sama-sama po tayo. Mabuti nga't nalaman mo. Yun, sili. Ay, pwede ang sili ah. Oh. Tatalbusin natin to. Na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang tinitibok ng puso ko. Mabuti nga. Yan tayo po nasa gilid uli ng ano, sapa. Sapa po yung nagtatagastas na yan. Oh. Yan, sapa. Meron po tayo dito na spot na iba pang sili. Oh, yan. Yun, dami.
Oo. Yan, sili po. Oh. Dami oh. Napakaganda po nito. Oh, kaya ho binabanggit ko rin pala parati na maganda ay sasabihin natin organic. Oh, kaya po mas masyure pa po ba natin na organic gawa po ng nasa gubat. Oh, kumpara po sa compare natin sa alaga na minsan pinatabaan, inisprehan. Oh, pero siya lumaki sa gubat. Yan, ito po ang sinasabi nating pure. Oh, yan. Katulad po nito, nasa niyugan. Oh, yan, kaniyuganan. Kami po naman hindi dito nagpapataba ba ng mga niyog. Ay, hindi po. Kumbaga yung iba pong part kung natamaan ng pataba, yun pa lang, pero ho yung sasadyain na patabaan. Hindi ho, kaya gawa ho ng, kaya ho masasabi ko sa inyo yan. Dati po naman ay nag-a-attend ako ng seminar ng organic. Oh. Basta po yung masasabi nating organic, kung yung patubig natin sa bandang itaas at nag-aabono sila, pwede pa rin makontaminado na hindi maging organic pagka nadadaanan yung tubig po ba, kung magay sapa, kung magay patubig ng palayan, ano yung palayan, nag-aabono. Tapos pumupunta siya sa taniman para nadaanan yung tubig. Yun po ay hindi pa rin totally organic. Gawa po ng siya ay nadadaanan ng may galing sa pataba. Oho. Isinare ko lang po yun para mas maano po tayo. Kumbaga, yun po yung alam ko ay isinare ko po sa inyo. Para po pagdating sa, at gawa po ng kahit po naman sino sa atin, mas masarap ay yung organic. Bukod sa para for health lang po yun, para sa kalusugan po ba natin. Oho. Kaya nga ho may nag-aano ng mga organic ano. Yan po. Oh. Maigi rin po ari. Aba, ay talaga po sa totoo ako'y inaatikha ko ito. Unang-una po, may ano ito. Kumbaga mapapagpirahan po ba? Ay ako po ay <laughs> lagi ko po man din binabanggit sa ating vlog ay mapapagpirahan, ba't yung lagi ding wala? Kumbaga yung makaraos lang po din pala ang kinahihinatnan. Lagi naman si KA BESTFRIEND mapapagpirahan, eh wala din. Ay kumbaga ayos po naman. Yung bang ang tawag dun ay lumaban tayo ng ano, parehas. Same laban, parehas po ay ibig sabihin ay Magkatulad, parehas, same. <laughs> Ah, panalo. Yeah. Ang tinatarget ko yung pako. <laughs> Away. Nang nabagat dati, ari ay. Oh. Panalo, panalo, aray. Ayos po ito. Oh. Makadali ho tayo 1 kilo uli, ah. Oh. Ayun po, dito pa po. May nadaanan po tayo kanina dito sili. Oh. Pako sana, pero magdadagdag din po tayo. Ayan, oh. Laki ng ano na rin, oh. Ito po naman, ang kagandahan nitong siling tinalbusan. Siya po ay palago ng palago. Oh. Ayan, oh. Dami, ah. Dagdag ano po uli, ari, oh. Maigi rin. Gastos, panggastusin. Oh. Madami na. Ito pa, oh. Sa tinola na po, ito yun na. Yeah. Pag tinola ka ay. Dami. Oh, yari. Oh. Ari po yung na-spot ko na kanina ay sabi ko babalikan kita. Oh, ang dami rin ano po. Oh. Yan. Oh. Tapos po tayo kikitil din na ilang pako. Dini sa gilid ng ilog. Tayo po diretso na. Yan po yung mga pinagniyugan natin. Oh. Pako, ari po na panarili natin, ari po yung pambenta. Aba, pag po ganar kadami nilagay natin sa tinulang pansarili, ay aba. Ay dala ang kahanggan. Dala natin ang kapitbahay na rin. Pako.
Tayo po'y sinusulit natin ang lusong. Oo. Kada ano, kada lusong. Susulitin natin ang susulitin ito. Oh. Dali tayong pang-ulam. Oh. Ayun pa, oh, laki ng puno ng sili sa looban, oh. Kita niyo po yun, oh. Ari po, ay pako yun, oh. Ang laki niyan, oh, sili pala yan, oh. Nakaano sa lipahan. Oh. Taka, iikot natin, nakakaano pa. Aray. Ang laki-laki pala nito, oh. Natumba na. Yan, oh, kasi taas pa natin, oh. Oh. Kita niyo po. Yan, oh. Tapos ito pa, oh. Yan, oh. Pandagdag. Oo. Minsan ang halaman ay lumalaban talaga sa ano, oh. Yan, oh. Sa mga kadamuhan, oh. Kasi taas ng lipa, eh. Oh. Oh. Mm. Yeah, oh. Eh, dami lipa. Ay, walang Diyo. Nalipa pa. Dami kasing lipa. Naapakan ko pa po yung lipa. Yan, oh. Yung mga tinaga ko. Dami, puro lipa. Pero yun, oh, sili, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Yan, ingat po ang lahat. Panalo to. Palagay ko po kita-kits na lang po tayo ay sa ano, sa ating dideliveran na rin. Ya, sili po. Dami hindi masakop sa screen. Oh. Yan. Oh. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.